Ay, mga lalabs! <laughs> Yung kawali na to, tingnan natin kung makaluto ba talaga ang init ng araw. Kaya ibabad muna natin to sa mainit, dito sa kalsada, ilagay natin sa may araw na may araw. Iiwan natin ng mga 30 minutes. After 30 minutes, lagyan natin ng mantika at saka itlog. Tara, samahan niyo ako. Ayan na yung kawali natin, mga lalabs. 30 minutes nating ibilad sa araw. After 30 minutes, balikan natin, lagyan natin ng mantika. Kung talaga bang totoong nakakaluto ang sikat ng araw. Ayan, hindi pa siya masyadong mainit. Balikan natin after 30 minutes. Ayan, ang init ng panahon. Kaya tingnan natin kung totoo talaga. After 30 minutes, balikan na natin yan. Hindi naman siya umusok. Tingnan natin. Ang init. Mainit siya. Mainit ang kawali. Pero hindi naman siya kumukulo. Try natin. Ay! Ganyan ang nangyari. <laughs> Hindi naman. Hindi totoo, guys. Hindi siya naluluto. Tingnan mo, focus mo. Hindi naman siya naluto. Focus mo direct. Tingnan, guys, oh. Lapit ba? Ay, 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 ay. Doon lang. Tingnan mo, hindi naluto yung ating itlog. Hindi naluto sa araw.